So ayun mga idol, ang ginagamit nga po pala namin na paminwit ay yung traditional pa rin na handline fishing. Ayan o. Gaya ng ginagamit ni Baron mga idol. Ayan. So bali ang pamain po pala namin ay itong sariwang alamang. Ayan o. Dalawa-dalawa guys oh. Meron tayong paso. Saka itong tinatawag na binga-binga. Yan yung lapu-lapu na hindi na lumalaki. Mga idol, medyo kakaiba dito yung mga isda. Ayan o, ito yung tinatawag naming paso. Yan dun sa amin mga idol, pure na pure na kulay itim lang to. Pero dito merong dilaw oh. Isang uri ng paso. Ayun mga idol. Ayun mga idol, nakahuli si ano ng ano, kanasi.
Pare makmak.
Sparring makmak. Ayun guys, umuwi si Baron guys. Nalulula daw siya. <laughs> So ayun mga idol, lumipat po pala kami ng pwesto at um, napakalakas ng alon doon sa kabila. Yung isa pa nga namin kasama ay nalula. So ito, dalawa na lang kami mga idol, kami ni paring Makmak. Si Baron nga pala mga idol ay umuwi na. At nalulula, nalulula daw siya gawa ng napa, napakalakas na alon doon sa kabila. So dito muna tayo ngayon mga idol. Ayan, napakakalmado dito. Ayan. Ayan mga idol, fish on. Pero mukhang maliit lang mga idol. Nako, punong binga-binga. Hanip na yan. Ayan mga idol oh.
Ay, sa ko pa ini.
Liliit. Ayan. Ayan pala.
Sa ko pa ini.
Paring mak ng napakagandang kamasuhon. Ayan oh. Parang bisugo din to mga idol. Ayan oh. Ganda. Ayan mga idol, fish on din. Tagal natin maghintay, kanina pa. Ayan oh. Mukhang magandang isda ito mga idol. Sobrang lalim nga lang ng ating fishing spot da dito. Bida butite. <laughs> Ayun, magandang isda mga idol oh. Kamasu. Ayun. Ayun mga idol oh. Ganda oh. Good size na mga. Ayun mga idol, may po, may nagpahabol pa oh. Palubog ng araw pero may isda pa rin.
Oh, dalupani na naman, Mac. Ayan, dalupani mga idol oh. Sa wakas may dalupani din mga idol oh. Ayan oh.
Ang dalupay.
Ngayon pa lang sila nagparamdam. Maggagabi na oh. Ayan oh. Ito yung hinahanap sana namin mga idol, kaso maggagabi na. Palubog na yung araw.